Mga kapuso, meron pong bagong target ang alkalde ng Maynila, Alfredo Lim, na binansagang Dirty Harry. Puntirya niya po ngayon yung mga internet shop na pinupuntahan ng mga estudyante kahit oras ng klase. Bawal na bawal po yan. Nakatutok si Dano Tingcungco.
Bilang na raw ang mga maliligayang araw ng mga batang adik sa computer at video games sa lungsod ng Maynila. Ipinagbabawal na kasi ni Manila Mayor Alfredo Lim ang pagpasok sa mga internet cafe at video karera parlor ng mga elementarya at high school students sa oras ng klase. Balak daw niyang pigilan ang ayon sa kanya ay talamak na insidente ng mga batang imbes na pumasok sa eskwela ay nagka-cut ng klase para lang maglaro ng computer games.
There are complaints from the parents and teachers that most of the students are cutting classes and they're spending their time on these video games.
Magkakaroon daw ng inspeksyon ng pulisya ng iba't ibang internet cafes at video karera parlor sa buong Maynila. Ang mga internet shops mahuhulihang may estudyanteng naglalaro tuwing oras ng klase. Kakanselahin ang lisensya at ipasasara. Pero ang mga batang mahuhuling naglalaro sa oras ng klase, pagsasabihan lang daw. Wala namang problema dito ang mga estudyante.
Oo, okay lang para sa akin. Sa akin okay lang. Basta wag lang nila pabayaan yung pag-aaral nila syempre. Basta nasa sa kanila na yun eh, kung naisip nila, magulang nila.
Etong computer games naman para sa akin kasi ano lang siya. Po, yung pang ano lang, hobbies lang, for free time.
Pero ang mga may-ari ng mga internet shops, umaalma na sa ilulugi nila.
Bababa yung kita kasi ano, wala nang mga games. Ang ano kasi sa games lang talaga kumikita eh.
Siyempre affected kami talaga doon. Kasi siyempre hihina, affected ang sales, gano'n. Tsaka considering na madami kami binabayaran.
Uumpisa na ng Manila Police District o MPD ang inspeksyon sa mga internet cafes.
Siyempre, inspeksyonin natin, baka mamaya meron na rin po diyang mga establishmento na merong cyber sex na pinalalabas sa computer. Agad-agad po, action na natin yan.
Dano Tingcungco, nakatutok, 24 oras.